Hello! Magandang umaga. Andito kami na naman sa kantin. Ang sarap-sarap ng mga kuan, handa nila para sa recess o saging. Ayan. Oh. Si Madam Vlogger oh, napakasipag talaga oh. Tingnan mo, nag-vlog pa. Ayan, mayroon pa siyang pinang-repack na mga kuan, bihon. Ayan.
Palit na mo. 5-5 lang.
5-5. Oh, busy sila. Busy. May Diyos pa. Ayan, napakasipag nila. Tagpila eh. Tagpila na ta.
5.
Hotdog ang kuan, sahog.